Na ang dating kanang kamay ni Rendon Victor na si Argus Tolentino sa isang bayan sa Ilocos Sur matapos itong matagpuang humihingi ng medico legal. Alamin natin ang pahayag ni Argus Tolentino.
Si Scarlett Victor ang nag-uutos para sunugin ang Sitio Liwanag at ang Riles para lang matuloy ang RB Realty.
Tama po ba ang napapabalitang aksidente po ang lahat ng yon?
Palabas lang yun ng mga Victor. Nagbayad sila ng mga tao. Ako mismo ang gumawa. Ako mismo ang pumatay. Ang mag-amang Rendon at Matos, sila ang pumatay kay Mr. Pang at kay Jackson. Hindi lang sila ang biktima ng mga Victor. Marami pa. Kasama sina Perdi Canlas, Lilian Canlas. Nalaman kasi na mag-asawa na may lason ang lupang dapat na ibibigay nila sa mga taga-Sitio Liwanag. Wala silang pakialam doon. Basta matuloy lang ang Golden Track City. Nadamay lang si Carlos Asuncion sa pangyayari.
Napabiliting aksidente man nangyari yun. Tama ba?
Palabas lang yun ng mga Victor. May mga binayaran silang mga tao. Ako mismo ang gumawa. Ako mismo ang pumatay.
Bakit inaamin mo ang lahat ng to?
Inraidor ako ni Rendon bago siya namatay. Na-realize ko na maling tao pala ang pinaglaanan ko ng buhay at katapatan. Gusto kong humingi ng tawad sa mga taong nasaktan ko. Hindi ko na maibabalik ang mga buhay na inutang. Pero handa akong pagdusahan ng lahat ng iyon, kahit buhay ko ang kapalit.
Tama na! Sige na, sige dyan. Isang tanong na lang po. Sige, tabi, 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 tabi. Tama na, tama na!
Siya na ang huling tauhan ng mga Victor. Nahuli na sila lahat.
Mananahimik na rin tayo. Wala nang gaganti sa atin.
Sa wakas nakuha na rin ng station ng mga magulang ko. Sa tatay mo rin, Kidlat.
Paano pwede na natin bitawan yung mga galit sa puso natin? Makakapagsimula na ulit tayo.
Eh, teka, paano yung bahay natin? Iwan na natin yon?
Maestro? Dagol? Maestro, anong ginagawa niyo dito?
Di ba sinabi ko sa'yo, kapag naging pulis ka, ako ang unang-unang sasaludo sa'yo.
Maestro!
Okay. Whew. Jake, ikaw na muna bahala dito sa shop, ha? Ayos! Kaka-service na ulit si Lady.
Last box na po ito, ate.
Kumpleto na po mga sisters. Pwede na po i-deliver. Kami na po bahala dito. Magpahinga na po kayo.
Inumin mo na muna gamot mo. Baka inaabus mo na <laughs> naman sarili mo. Forget successful transplant mo, ha?
Hindi naman.
Hindi naman. Siyempre, pinapaalala ko lang sa'yo, di ba? Hindi mo makalimutan.
Eh baka mamaya magsawa ka kakapaalala sa akin kasi matagal na panahon mo pa akong makakasama.
Matagal?
Hmm.
Ano mo?
Mm-mm.
Tingin.
Engineer, totoo ba? Anak ka daw ng mag-asawang Canlas, yung architect at engineer?
Opo. Kilala niyo sila?
Nakatrabaho ko sila dati. Mababait sila at napakahusay. Parang ikaw, engineer, manang-mana ka sa kanila. Paano, pasok na ako?
Tandaan nyo, ang kayabangan, walang patutunguhang maganda yan. Pero ang talino, integridad, katapangan, aksyon at serbisyo, ang tikas, yan ang gagabay para ayusin ang mga buhay ninyo.
Ready? Forma! 1, 2, 3! Isa pa! 1, 2, 3! Pugay!
Huwag ka matakot, ha. Kaya mo yan, ha? Oo. Kaya mo.
Oo. Bakit ka umiiyak?
Takot po kasi siya sa injection, eh.
Huwag kang mag-alala. Tatawagin ko ang magaling nating nurse. Nurse?
Hi! May lollipop ako. Kaso, pang matatapang lang to eh. Matapang ka ba? Feeling ko matapang ka naman eh. Kuha ka na. Tara. Ay, dito na po. Ay, dito lang. Huwag ka na iiyak ha. Oh, yan si Doc. Doc. <laughs> Sige po.
Maraming salamat naman at dumating kayo.
Siyempre naman, suporta kami sa mga proyekto ng punong abala. <laughs> Ay, kakausapin ko lang yung mga doktor, ha?
Sige po.
Sumama na si Ima.
Oh, sige.
Maing, ano ba yung pwede maitutulong ko sa'yo?
Teka.
Aray, nurse, oh, sakit.
Uy, Ano nangyari sa'yo?
Pagamot. Sakit.
Saan masakit?
Ang puso ko.
Ano ka ba? Nakakahiya.
Ba't nakakahiya? Mahal kita eh. Basta.
Okay lang.
Simba tayo pagkatapos. Dito. Hmm? Ang maganda naman ang nurse dito. Parang gusto kong lagi magpagamot, oh.
But, wala bang masakit sa'yo?
Wala, ginamot mo na lahat eh. <laughs> Ganda na sinabi ni Father, no?
Oo nga eh.
Doon tayo sine.
Sige.
Libre ko.
Kain muna tayo. Okay lang.
Tayo na?
Ingat ka. I love you.
Love you too.
Kilala niyo na kami. Alam niyo kung paano kami nadapa. At kung paano bumangon muli. Mapusong kahit kailan hindi susuko. Hindi magpapatapak at hinding-hindi magpapatalo. Ipagtatanggol namin ang lugar na to dahil kami ay tunay na matatapang. At para sa Riles ang pinipili naming laban. Kaya tuloy ang Barkadagulan.
Di mo kailangan aminin, alam ko na unang tingin mo pa lang, hindi nakakaiba. Alam ko
Barkadagulan na!
Kaya't huwag mo nga hamunin, ako ay may bala.
Taglay ko ang lakas ng sandaang sundalo. Di mo natatanong ang una kong kalaban ay mundo.
Kahit talikuran ng mundo, di papatalo ang katulad kong patak sa pagsubok.
Pugay! Salamat sa patnubay at gabay, dakilang Panginoon!
Inakala mong basa.
Makikita mo may puso.